Kain po tayo. Yan ang ulam ko, guys. Chicken pastel. Ayan. Oh, si Maning nangaagaw. Tapos, mayroon akong coffee. Kahit mainit, guys. Wala sa akin ng init-init. Basta gusto kong magkape. Ayan. Kain tayo, guys. Nagpahinga lang ako at pipintura ako ulit. Dami kong pintura sa kamay. Napapasma na ang ating kamay, guys, dahil sobrang trabaho. Kasi sayang pagka binayad mo pa, inupa mo, mahal din ang pagpipintura. Mamaya na. Mamaya na kayo, mamaya na. Eh, Maning! Chicken pastel. Binalot sa dahon ng saging. Ito. Alas 2 na, guys, bago ako kakain ng pananghalian. Kasi napura ko yung pagpintura ko dahil matutuyo. Magiging sobrang lapot. Ayan. Gutom ako, guys. Dahil sa pagpintura ko. Sobrang kapagod pero okay lang. Kahit mainit ang panahon, dito muna sa loob ng bahay nag-umpisang magpintura. Pinalitan ko ang kulay ng wall, guys. Kasi parang mas okay yung cream. Ayan, cream siya. Ganda. Malinaw.
Malinaw ang pagkakulay ng bahay. Hindi malungkot tingnan. Pati pusa ko guys, nakiki-agaw na rin. Nagutom na sila. Yan. Kasi 2:00 na, hindi ko pa sila pinapakain. Ano kaya yung aso ko dito, dala ng anak ko. Sarap kumain, lalo pa kung may kape. Pero minsan, pag sobra, nakasama sa kalusugan. Yan, thank you Lord. At nabusog ako sa kanin at ulam at sa kape. Sobrang sarap. Dito ko itututok guys. Magpipintura na ako ulit.
Yan guys. Ang pagpintura guys ay may pamamaraan yan. Para walang tulo-tulo. Kaso ako, hindi ko na ginamitan ng mga ganun. Basta tuloy-tuloy lang ako. Kailangan dito, para hindi siya kumalat. Kailangan may basang tela ka guys. Para punasan mo agad ang nadali ng natamaan ng pintura. O kaya, retouch mo ulit. I-retouch mo siya ng same color. Kasi para mawala yung mga mancha-mancha. Ayan. Sobrang makalat ako guys sa paggawa ko ng pintura. Ayan. Yan guys. Ah, nangangati yung ulo ko. Ganda, no? Diba? So, dito tayo ngayon. Dito tayo. Ayan. Pagka hindi ko na perfect ito, eh, sigurado ko, pag uwi ng ate ko, sasaklob niya sa akin <laughs> itong pintura. <laughs> Hindi. So, joke lang guys. Joke lang. Hindi naman ganun ka, ano, <laughs> ate ko, no? <laughs> Bibiro lang ako, guys. Kaya kailangan perfect natin para hindi tayo sakloban ng pintura. <laughs> Kasi babakasyon na yung ate ko, guys. Sa tinagal-tagal ng taon na dumaan na hindi umuwi ay ngayong, hindi ko lang alam kung ngayong 2025 ay uuwi siya. So, yan. Tingnan niyo ang aking gawa, guys. Dapat yan, mayroon ditong cover o plastic para pagka nagpintura ka ay ano. Pero okay lang guys kasi i-retouch ko naman yan eh. Yan o.
O, diba? Ang kasabihan nga guys, kaya ni Mister, kaya ni Mrs. <laughs> Yan. Pero siyempre, yung mga mahihina sa amoy ng pintura, ay wag nyo nang subukan. At baka mahilo kayo pag hindi nyo kaya ang mga amoy. Pero ito guys ay odorless. At saka rain or shine. Ayan. Pero dito ko siya ginamit sa loob at labas. Safe ang ating bahay dahil sa pinturang ito. Minsan, kadalasan ng pintura guys, lalo pa yung Boysen, masyadong ano yun, matapang ang amoy, pero okay siya, the best pag ginamit mo dahil talagang may ano, yung glow, nag-glow siya. Ayan. Ito, kunti lang ang amoy, odorless nga po. Pero, ay, okay rin. Hindi, walang pero, <laughs> wala akong alinlangan guys. Okay rin siya gamitin. Pero ano yun? Bakit nagaganon? Parang may, yan, may ganon, may bumabaon. Ayan. Kayo mga sister dyan, kung ayaw nyong maglinis ng pinagkalatan ng ating pintura, ay siguraduhin nyo ang lahat ng inyong gagawin ay okay lang na wag magkakalat dito, tulad nito. Pero okay lang yun guys, kasi ang gagawin ko dyan ay hugasan ko siya ng tubig. Tingnan nyo si ano, oh. Aw! Ha? Bakit ganon? Lalapitan niya ako.
Kailangan natin ng bagong ruler. Tingnan si langgam. Pumunta dyan na hindi pa tuyo. Sigurado ko didikit yan siya kasi pintura ito guys. Yun. Ito ang umaano ata. Bubuhol dito. Ayan. Tingnan natin ito. Bakit may ganun? Oh, kaya pala. Kaya pala may mga ganyan, may mga butas-butas sa ganun. Dahil mayroon pala siyang matigas. Oh, ito, ayan. Tanggalin nyo yun guys para maging maayos ang inyong pagpipintura. Oh my God. Siguro sa dumi na ano na napadaanan ko dito sa roller. Ayan. Check nyo mabuti guys. Ayan. Ayan, meron no. Oho, kaya pala eh. Nako, abala itong oh. Kailangan ko ng bagong pinto, ano, roller bent. Roller. Yan, tingnan nyo guys, wala na. Oh, naging maayos ang pag, ano, daan ng roller. Kasi natanggal ko na yung parang kumapit. Yan, tulad nito, langgam, panadaanan ko na kasi makulit. Hoy, Maning, alis dyan. Padadaanan kita. Maning, alis dyan, Maning. Maning, alis. Wow. Yan, masarap magpintura pagka dito lang sa lapag. Pero pag doon na sa taas, ngawit at iisipin mo yung mga tulo-tulo. Yung tutulo na pintura. Yan, katulad nito. Kaya kailangan ko nito dahil water-based to guys, ay kailangan ko ng sabon na mayroong tubig pang wash dito sa floor na natalsikan ng ating pintura guys. Oh. Talagang hindi ko ma-perfect kasi wala akong brush. Dapat i-brush, paint brush ang gagamitin ko dito sa lapag. So, wala. So, sorry. So, sorry kasi ginamit doon sa taas. Ayan. Ako. Dito tayo sa kabila. Yan, may basa. Oh, nasa natin. Para maalis yung mga pachi-pachi. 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 Yes. Pachi-pachi-pachi. Tapos mamaya, move ko na naman ang mga ganun pala pagkabasa ang wall. Yan oh. Oh my God. Kaya pag ano kayo guys, paint ay isang direction lang, huwag nyo na akong gayahin. Kasi hindi naman ako talaga expert na magpipintura, painter. Pero kailangan natin ayos para maganda ang resulta. Diba guys? Ayan. Ayan, kunin natin tong mga itim-itim. Yan, mga insekto ito guys. Kasi pag merong ganyan, kita nyo yung inyong dinaanan ng paint ay merong bukol-bukol. Yan. Aw, aray. Ayan. Kaya pagkatapos ito guys, dito banda sa taas ay doon naman sa baba, kailangan ilagyan natin ng lining. Yan. Guhitan natin yan or plain na ganito na lang. Pero kailangan sakto doon sa ano, pinakailalim dito. Yan. Kaya bago natin anuhin yan, pupunasan natin yan guys. Yan. Kailangan patutuyo, punasan natin ng malinis.
Para maganda naman ang ating ginawa, ang aking ginawang pagpipintura. So, yan. Subscribe my YouTube channel guys sa mga bago dyan. Maraming salamat sa pag-support ninyo sa aking pagpipintura. Yahoo! Kaya ni Mr., kaya ni Mrs. Bye-bye! Inday Ruth Vlog po.